Oh, alam nyo ba na yung kalamansi ang numero unong mabisa para sa tonsil at sinusitis? Panoorin nyo tong video to para malaman nyo kung paano gamitin. Oh, hello sa aking mga subscribers dyan. Kumusta na kayo? Ang topic ko ngayon na ibabahagi ko sa inyo kung paano ba yung problema mo sa tonsil at sinusitis na mabigyan ng lunas. Mabilis ang lunas sa mga tonsil at sinusitis. O ito, panoorin mo tong buong video to para masundan mo at malaman mo kung binagbagabag ka ba ng tonsil o sinusitis. Itong tinuturo ko to na mga gamot na makikita mo lang din sa loob ng pamamahay mo. Ito, base to sa mga experience ko na talagang ginagamit ko simula noon hanggang ngayon. Pati sa mga anak ko, hanggang sa mga apo ko, ito talaga yung ginagamit kong pamamaraan. Pag may tonsil ka kasi, di ba namamaga yung tonsil mo dito, mahirap kang lumunok. Tapos, nilalagnat ka pa niyan. Yung lagnat ng tonsil, kuwan yan, biglang mataas, biglang mawala. Paulit-ulit. Kaya, mahirap din yung tonsil lalo na sa mga bata. Yan naman sinusitis, nakukuha kasi yung mga sinusitis. Dahil ako yan talaga yung sakit ko eh, sinusitis, tonsil, hika. Basta nung araw, yan yung mga problema ko sa buhay ko. Pero awa ng Diyos na napagtagumpayan ko nga yung mga pagsasaliksik nga sa sarili ko dahil nung araw, pag sinumpong ako ng sinusitis o kaya tonsil, di ba, reresetahan ka ng antibiotic. Dami kong iniinom na mga gamot nung araw eh. Nawawala naman siya, kaya lang nga, pag nakagawa ka ng mga kontra niya, babalik at babalik. Dito sa halos linggo-linggo eh. Dito sa pamamaraan kong ito na ituturo ko sa inyo, kaya dapat panoorin nyo ng buong-buo itong video to para maging gabay sa inyo sakali mang problema nyo ang sinusitis at tonsilitis.
Ang pangkaraniwan kasing sanhi niyang tonsil naman, kwan yan eh, yung sobrang kain ng matatamis o kaya sobrang kain ng mga malalamig, yung sobrang malalamig o kaya maaalat. Yan, nakakatonsil talaga yan. Lalo-lalo na kung kulang ka sa vitamin C. Yun naman sinusitis ko, allergy. Pagka halimbawa nakaamoy ako ng mga Clorox, yung mga gasolina, yung mga matitinda talaga yung amoy. Kahit mga pabango, kaya hindi ako mapaggamit ng mga pabango eh. <laughs> Dahil nga talagang iikot yung mundo ko pag nakaamoy ako ng mga sobrang maamoy. O kahit na nga yung mga pawis ko, tsaka yung kilikili ko. <laughs> Nagiging sanhi din. <laughs> Siyempre, pagka yung maamoy, talagang sasakit talaga yung ilong mo eh, sasakit yung ulo mo. Tapos pupula na kagad yung lalamunan ko nun. Ngayon ang ginagawa ko lang, ang talagang natuklasan kong solusyon, nung araw, yung sa sinusitis, nakatulong din sa akin yung kwan eh, yung tubig na maligamgam. Ang nagturo naman sa akin nun yung doktor ko sa EENT. Yung tubig na maligamgam, sisinghutin mong ganun. Yung tubig na maligamgam, paabutin mo dito, tas isisinga mo. Parang hinuhugasan yung mga dumi sa ilong mo. Pero hindi rin siya masyadong madali ang lunas sa sinusitis nun. Sa tonsil naman, ganun din. Yung tubig na maligamgam, lalagyan mong asin. Ayun, naaampat din siya. Pero etong talagang natuklasan ko, na talagang yung sinusitis mo tsaka tonsilitis na yan, kagad patay eh, kagad wala. Gumamit ako, natuklasan ko, itong kalamansi nga. Pero yung kalamansi, yung karaniwan na ginagawa ng iba, iniinom, di ba? Ako hindi ko ininom dahil pag ininom mo, maa-acidic ka na lang sa asim. Pero talagang hindi rin nawawala yung tonsil tsaka yung sinusitis. Ang natuklasan ko tong kalamansi, binibiyak ko. Ayan o, nakabiyak. O, ayan o. Binibiyak na ganyan. Pagkatapos, kailangan meron kang cotton buds. O, tapos meron kang salamin.
Itong kalamansi, ay ito palang cotton buds, isawsaw mo dito sa kalamansi. O, yan o. Yung cotton buds, kunin mo yung katas ng kalamansi. Tapos may hawak kang salamin. Isalamin mo yung lalamunan mo. Kailangan yung lalamunan mo, makikita mo sa salamin, itong cotton buds na may kalamansi, kailangan ma-touch niya yung mismong lalamunan mo, yung mismong tonsil mong namamagana yan. Kailangan ma-touch niya. Idampi mo yung cotton buds na may kalamansi, idadampi mo doon sa mismo sa tonsil mo, ganyan ah. Kailangan maaabot yung tonsil, mararamdaman mo. Parang makati-kati yun na magiginhawaan ka. Kabilaan yan. Pati tilaok mo, dampian mo din. Ganyan lang ginagawa ko, pati sa mga anak ko, anong maliliit. Basta na ako kung meron silang tonsilitis, namamaga yung tonsil nila. Unti-mano, kukuha na ako ng bulak, babasahin mo sa katas ng kalamansi. Mararamdaman mo yung asim ng kalamansi. Oh, yung asim ng kalamansi, kukuha dito sa lalamunan mo dahil napahiran nga sila ng vitamin C. Tapos pati yung ilong mo, sasariwa yung sipon, aakyat dito. Dahil yung amoy ng kalamansi mismo, aakyat dito sa ulo mo, kaya mapepreskuhan ka. O, yung paulit-ulit lang, hanggang sa hindi mararamdaman mo na masakit na naman. O, lagyan mo nga ng kalamansi. Huwag mong iinumin yung kalamansi dahil nga, yung pag ininom mo yung kalamansi, tuloy-tuloy lang sa lalamunan hanggang sa sikmura mo, ma-acid ka pa. Ang ginagawa ko nga ganun, mismo yung tonsil, kailangan mahaplasan mo ng kalamansi. Subukan mo, di ba sandali patay yung tonsil na yan, pati yung sinusitis mo tanggal. Pag naman halimbawa sa bata, eh yung mga bata, kung marunong naman na, pwede mo na silang pahiran mo din ng ganyan. Pero yung ibang bata na mahirap talaga silang magamitan ng ganito, dahil kung ayaw ng bata, natatakot. Ang ginagawa ko naman, pag halimbawa, di ba pag nilalagnat sila dahil sa tonsil, Natutulog sila. O habang natutulog, chechempuan ko yung bibig nila na napanganga siya. O papatakan ko ng kalamansi dito sa gilid para pagpatak ng kalamansi, papunta rin nga dito sa tonsil yung katas ng kalamansi. Ipapatak mo na lang dahil kung hindi pwedeng, kung ayaw ng bata nung ahaplasan mo nga ng bulak na nasa cotton buds, mahirapan. Pwede mo namang ipatak na lang din, kaya lang pagpatak mo, itatapat mo nga doon sa kailangan madampian ng kalamansi yung mismong tonsil, mismong lalamunan. O yan lang din yung gamit ko kahit sa mga apo ko. Basta't may mga kuwan sila, tonsil. O yan na kagad yung kuwan. Nakakamenos ng pag-inom ng antibiotic ng tao. Mainam naman din yung antibiotic kung talaga bang hindi na siya gumagaling sa mga pinaggagawa mong mga remedyo. Pero basta ako, yung kalamansi na yan, mabilisan ko talagang remedyo. Hindi na ako na problema dyan sa tonsil na yan, tsaka sinusitis. Sana nakatulong tong video to. Itong mga tinuturo ko to, base to sa mga experience ko na talagang nagamit ko. Kung halimbawang meron akong mga ganitong mga problema, tonsilitis, yung sinusitis, yan ang mga mabilisan kong pinanggagamot. O, hanggang dito na lang po. Kung meron kayong natutunan o kaya gusto nyo pang magkaroon pa ng dagdag kaalaman tungkol sa mga paano bang mabilis ang lunas sa mga sakit na hindi ka na nga gagastos ng malaki, nandiyan lang sa bahay mo yung mga gagamitin mo. Mag-like, share, and subscribe kayo dito sa channel ko para sa mga susunod na meron na naman akong topic na tungkol sa mga lunas sa mga sakit, makatulong sa inyo. Hanggang dito lang po at maraming salamat sa mga nanonood.